Sa mga advantage at saka isa din dagdag points kung magbabayad tayo ng cash at hindi tayo magpapas every time na magdi-deliver sila.
Hello everyone! Welcome back again to my channel class! <laughs> Guess where?
Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana. Thank you so much sa lahat ng nanonood ng aking YouTube channel. Ayan, thank you, thank you po sa lahat ng aking mga subscribers at saka sa aking viewers. Ayan, so ngayon is madali ang video lang tayo, no? Magbibigay lang ako ng update sa inyo patungkol sa Marlboro. Ayan, sa Marlboro Company, yung, ano ba tawag doon? Ano ba tawag doon? PMFTC Incorporated. Ayan. So, ito yung sa Marlboro Company. Since panel lang nga tayo kumakuha. So, ngayon is may good news ako sa inyo kasi nga, after 1 year and 4 months ata, 4 months or 3 months ba yun? Sa pagkukuha natin ng sigarilyo sa Marlboro na panel is finally, yung ilaw ko <laughs> namamatay. Actually, nag-on lang ako ng ilaw kasi nga madilim dito. Ayan. So, finally, approve na tayo sa ating terms and conditions. <laughs> In short, utang sa panel. <laughs> Ano ba yan? O, ayan. Oo. Oh. Patay-patay siya. Ayan. After 1 year, basta mga 1 year and 4 months or 3 months ata yun. So, ngayon is approved na tayo. Kasi, automatic na nag-update at saka nag-approve yung kanilang system na okay na tayo, approve na tayo, pwede na tayong umutang sa kanila in terms good for 15 days. Ayan. 2 times a month kasi yung balikan nila dito is yung delivery dito sa ating tindahan. At ngayon ay nag-offer na sila ng terms payable for 15 days. Ayan. So ngayon, share ko lang sa inyo yung ginagawa ko, bakit na-approve tayo sa ating terms sa Marlboro Company. Eh, simple lang. Kasi every time nagdi-deliver sila dito, hindi ako pumapalya sa pagkuha. Ayan. Kahit maliit lang po yung kinukuha ko, pakaha-kaha pa isang rim, pakaha-kaha lang ako, at least kumukuha ako sa kanila. Every time na nagdi-deliver sila dito, every 15 days, kumukuha talaga ako sa kanila. Hindi ako nagpapas. Ayan. Kahit ilang kaha, kahit isang rim lang yan, tapos pakaha-kaha lang ng ibang-ibang klase ng sigarilyo galing sa kanilang company. Ayan, kumukuha talaga ako kahit tatlong kaha <laughs> ng blue, yung crafted, at saka yung regular na red. Ayan. So, kumukuha talaga ako sa kanila every deliver nila dito. So, ngayon, yung system nila nag-update at saka automatic na nag-approve Yung system nila na pwede na tayo sa terms. Ayan, pwede na tayo pautangin. Thankful ako. I'm so grateful na finally is na-approve na tayo sa <laughs> ating Marlboro. Ayan. Big, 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 big advantage yun sa atin, di ba? Kasi nga, kinuha natin yung product, binibenta natin, saka natin sila bayaran for 15 days. Since nga is utang na tayo, approve na tayo. <laughs> Utang again. Ayan. So, dinamihan ko na yung kuha. Kumuha ko ng 5 rim ng Marlboro Red, yung regular. Yung, ano, yung ganito. Ayan. Ito. Kumuha ko ng 5 rim nito. At saka half rim ng Marlboro Blue. Kasi Marlboro Blue lang yung saleable dito. At saka half rim ng Crafted. Tapos, half rim din ng Marlboro Crafted na Blue. Ayan. So, yun yung kinuha ko. Ayan. Ito siya. Ang dami. <laughs> Ayan po siya lahat. Hindi nakarga kasi nga nahuhulog yung sa ganito. Ayan. So, total of 9,158 pesos yung ating babayaran sa next balik nila. Next month, November. Ayan. So, thankful ako kasi nga is utang na tayo. Okay, ayan. At saka, iniwanan nila ako dito ng box. <laughs> Etong box na to, para sa raffle daw. Okay, itong raffle na to is para din sa mga users ng Marlboro. Ayan. So, yung ano lang siya, yung parang ano, yung ulo nito. Ito lang siya, ganito po. Ay, sorry. Yung ganito, oh. Ayan. Write your name, address, birthday, contact number, and signature. Tapos, ihuhulog lang dito kasi may paraffle sila dito. May sasakyan, may mga motorcycle, Ford Territory Titanium. Ayan, wow. At saka KTM 200 Duke na motorcycle. Yan yung mga papremyo nila. Meron din 10,000 cash prize, 100,000 cash prize, and 40,000 cash prize. Ayan. So, yun yung mga prices nila. Tapos, ito, every week nila, ay every 15 days din nila ito kukunin hanggang sa matapos yung promo. At saka, binigyan din nila ako nung ano, nung sa lalagyan ng sigarilyo. Hindi ko na alam kung saan ko nalagay. <laughs> Yung color red na lalagyan ng sigarilyo. Ayan. So, tapos, yung si Ahente, in-invite niya ako for this coming Friday na meron daw seminar or I think, ano, seminar ata o may forum.
Mga small business na owner, sari-sari store owner like me, it's about forum daw regarding mga smuggling ng mga cigarettes, okay? Mga do's and don'ts, and then anong gagawin, at saka anong hindi dapat gawin, at saka paano i-apply, anong dapat gawin pa rin kahit paano is paano makipagkompetensya doon sa mga smuggle na mga sigarilyo. Ayan. So, yun lang naman yung sinabi sa akin ni Marlboro. This coming, ani ahente pala. Yun, hiningal ako. Yun yung sinabi sa akin ng ahente this coming Friday, 1 p.m. So, pupunta tayo kasi nga, it's also our privilege na ma-invite sa ganong mga event. Ayan, sa Marlboro. So, ayan. Kaya pupunta tayo doon. Okay? So, next, okay, tips ko lang din sa inyo if ever na may lalapit sa inyo na mga panel or mga ahente ng Marlboro is every time magdi-deliver sila, kahit pa konti-konti, is kukuha po tayo. Yun sa mga advantage at saka isa din dagdag points kung magbabayad tayo ng cash at hindi tayo magpapas every time na magdi-deliver sila. Kahit pa konti-konti yung ating kukunin, at least every time na mag-deliver sila is may kukunin tayo, is may record tayo ng mga purchases every time na mag-visit sila sa ating store for delivery. Ayan, na-share ko lang din naman sa inyo guys para alam niyo kung paano yung approval dito sa Marlboro Company, paano yung approval ng terms nila or yung pautang sa sigarilyo. Ayan. I know iba-iba yung approval in every area ng Marlboro, pero dito sa amin, kung may viewers ako dyan or subscribers na dito sa Iligan City or dito sa Lanao del Norte, ayan. So, alam niyo na kung paano yung approval nila. So, maybe sa ibang lugar is iba yung approval nila, iba yung requirements paano ma-approve sa terms or pautang nila. At least man lang yung mga subscribers and viewers ko na from Iligan City or Lanao del Norte is may idea na kayo. Ayan, that's it for today's video guys. I hope you enjoyed watching. Ay sana may natutunan kayo. Ayan, this is once again Gracia Mediana. Thank you so much for watching guys. I'll see you in my next video. Ayan, so madami na po akong naka-line up na mga video na aking i-shoot. Kaya lang medyo busy talaga dito, no? Medyo, medyo busy talaga ako, lalong-lalo na sa aking labahin, lalong-lalo na is may inaasikaso din akong ibang personal na mga bagay. I'm just hoping na sana is tuloy-tuloy na itong pag-upload ko sa YouTube. Ayan. Thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa aking mga subscribers and viewers. Ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe at viewers kita, thank you so much po sa panonood. Ayan. Don't forget to subscribe on my YouTube channel and then click the bell button para ma-notified ka in every videos that I uploaded. Thank you so much and gracias everyone. Bye! God bless!